Ano pangalan mo?
<laughs>
<laughs>
Ilan taon ka na po? Ay, bili daw, bili-bili po.
Ilan taon ka na, be?
Ilan taon ka muna? Saan? Di, ito ka lang, di ba? Saan? Paano ito? <laughs> Eh, ito ba't kasali yan? Di ba ito lang? Ganito, oh.
Ilan taon ka na, be? <laughs> Ay, tinanggal.
Ito.
Ito po.
Ito. Ba't kasi umangat yun?
Ito po.
Ito. Ito.
Ito.
Ano pangalan mo po? Anong pangalan mo? Ay, Patpat. Saan ka nakatira?
Ah.
Saan ka nga nakatira?
Bye.
Iba, ay.
Hello po.
Ah, bili-bili na. Bili-bili na po.
Pagbilan po.
Ah.
Daan.
100 daw. 100.
Ayun.
Alam niyo na yung pera mo kung pera. <laughs> Be, hindi po natin 100.
Ayun. Nasaan na po? Opo. Ay, pagkain po namin, nasaan na? Ah, saan?
Ito po yung pagkain.
Bilis ah.
Donut po ito, donut.
Sarap. Chocolate.
Okay. Yummy, yummy. Mm.
Okay.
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 Nice, nice.
Nice.
Okay.
Salamat po.
Bye-bye.
Bye-bye.
Salamat po.
Ay, sukli. Ay, salamat.
Okay. Anong pangalan ba, be?
Bye-bye.
Ilan taon ka na po?
Ilan taon ka na? Ilan taon ka na?
Ilan yan? Ilan yan? Ilan taon na po?
Two.
2.
Saan ka nakatira?
Saan ka nakatira?
Bye.
Iba, yung nakatira sa bahay.
Dito.
Nakatira pa naman talaga naman siya sa bahay.
Padaan.
Ay, bibili. Ito po dalawa.
Dadaan daw siya.
Hindi, dalawa daw, bili-bili.
Dalawa, 100. Buisit ka na, boy. Gigil na ako, be. Oh.
Saan kayo na saan? Ay, sarap naman. Masarap to? Sino nagluto?
Say.
Eh, chocolate po.
Chocolate.
Sino nagluto? Saan doon? Hindi ba ikaw nagluto?
Oh, cheers tayo, be.
Oh, cheers, cheers, cheers.
Cheers. Cheers kami, cheers.
Sa'yo, sa'yo. Cheers, cheers.
Cheers. Cheers. <laughs> Mm.
Delicioso.
Be, sakit tiyan ko.
Ay, sakit na yung tiyan. Ulo.
Sakit tiyan.
Bakit? Ah? Oh, hindi.
<laughs>
Wala siyang gamot? Inom siyang gamot? Saan yung gamot mo, be? Oh, anong gamot yan?
Gamot.
Gamot. Inom siya, inom. O, inom ka daw.
Ay, ako gamot.
Magkano yung Pampers?
<laughs> 20 yung Pampers.
Mag-engineer.
<laughs>
Wala. Tago mo kasi. Yan, Indian seat ka, Indian seat.
Kikita kasi namin yung Pampers mo, be. Ano ba yan? Ang baho, be. <laughs>
<laughs>